Abracadabra, no madi kayo agbuya, maawanan kayo iti kwarta, na ang ibig sabihin, kumusta. Bonjour, Laguna! At panglimang araw ko na bilang imigrante dito sa Laguna na magtatrabaho para sa pamilya. At heto na nga at lumabas ako para tignan uli yung cherry blossom ko kasi nga baka mamaya kinain na ng paru-paro yung kanyang bunga. At heto nga, tinitignan ko nga siya, pinagmamasdan ko nang nakita ko yung cherry blossom. Hay naku, nginatngat na ng paru-paro. Paano ba niyan? Baka papagalitan na ako ni amo. At napansin ko din, marami din palang bunga itong pineapple tree ko. Naku, aalagaan ko na para hindi kainin ng paru-paro. Nakikita nyo ba yan? Ang dami, diba? At sana makasurvive naman sila. At ayan nga, napansin ko yung kawayan na tanim ng amo ko. Ang dami niyang labong, tignan nyo, pwede na yung ulamin. At ayan nga, kukuha ako mamaya, pero magpapaalam muna ako sa amo ko. At baka naman pagalitan niya ako. Baka hindi lang pagalitan, baka pauwiin na ako. Limang araw ko pa lang dito sa Laguna. Kaya mas maganda pag nagpapaalam. At heto nga, nakita ko yung dragon fruit. Tamang-tama mamaya panghimagas ko, pero sabi ko nga sa inyo, magpapaalam muna ako kay amo. At napansin ko din sa kabilang side, may nakita akong lemongrass na gumagapang. Naku, papaano niyan? Baka pumunta na dun sa taas, umakyat, baka pagalitan ako ni amo. Pero hayaan mo na, nasa Iraq naman siya, nakikigera. At naisipan ko palang bisitahin yung Black Sea. Baka kasi marami ng isda at pwede akong mamingwit dito. At hayan nga, nakarating na ako. Tignan nyo naman ang Black Sea. Napakaganda, diba? Ang daming lumulutang na isda. Tignan nyo, oh, nakakatuwa naman dito. Libre na naman ang ulam dito sa Black Sea. Sobrang linaw talaga ng tubig. Kung makikita nyo at mapapansin nyo. Hayan, lumalangoy yung mga isdang itim. Hito yata ang tawag sa isda na kulay na itim na lumulutang. Hindi ko lang alam, hindi ako sure ha. Pero wag kayong mag-alala pag nakita ko si Mayor, ipagtatanong ko. At ipagtatanong ko din kung bakit meron dyang Black Sea na dapat wala kasi may budget yan sa flood control. At hayan, umuwi na nga ako. At bumungad sa akin tong fish pond. Nung nakaraan, puti yung isda. Ngayon, naging black naman na. Bakit? Anong nangyari sa'yo? Kinulang na yata sa oxygen ang isda ko. Kasi tignan nyo naman, bakit kulay black na siya. Pumunta din ako sa ikatlong farm ng aking mga amo at umakyat na nga ako.
Meron pang nakaharang dyan na dalawang dinosaur, parang ayaw akong paakyatin. At heto na nga, nakarating na rin ako dito sa farm at nakita ko nga yung palakang alaga ng amo ko. Yes, opo, meron din alagang palaka yung amo ko. Nagsasalita <laughs> din yan kapag nagagalit. At ayan nga, meron din palang gulay dito yung amo ko. Asparagus nga pala ang tawag dyan. Masarap yan na ilaga laang. Tapos isawsaw mo sa bagoong na galing sa Hong Kong. Maganda pala ang view dito sa ikatlong farm ng aking amo. At tinignan ko din yung Philippine Eagle na alaga ng aking amo. Yes, opo, meron din siyang alagang Philippine Eagle at tignan nyo, ang laki-laki niya na, 'di ba? Meron din siya pala ditong mga gulay-gulay. May talbos ng kamote, talbos ng ampalaya, at hindi ka talaga magugutom dito sa farm. Meron pang Philippine Eagle. Kung nagugutom ka, pwede mo naman itong ulamin. Hoy, hindi at baka palayasin na tayo. Siya, bumaba na ako at hanggang dito na lang. Mercy!